Iginiit po ng isa sa mga bumalangkas sa 1987 Constitution na labag sa Saligang Batas ang pagbasura sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa pamamagitan lang ng resolusyon ng walang paglilitis. Ipinaliwanag din niya ang ibig sabihin ng forthwith na siya mismo ang nagpalagay. Saksi, si Joseph Morong.
Itigil na nila ang teka-teka, mismong sa tapat ng Senado nangalampag ang ilang grupo gaya ng Tindig Pilipinas.
Ang gusto po natin now na simulan yung impeachment.
Kasama sila sa iba't ibang grupo at institusyon na nananawagang simulan na ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Kaisa sa panawagan ng ilang religious group at leader gaya ni Lingayen Dagupan Archbishop Socrates Villegas na tinawag na kasalanan ng pagdelay o pag-abort ng paglilitis. Giit naman ng Makati Business Club, mag-convene na ang impeachment court dahil kung di raw susundin ng batas, paano mahihikayat ang mga investor sa Pilipinas? Sa tatlong impeachment complaint na nakatungtong sa Senado sa ating kasaysayan, ngayon lamang susubukan ng ilang senador na ipadismiss ang kaso kahit walang paglilitis sa pamamagitan ng isang resolusyong pagbobotohan ng mga senador. Ayon kay retired Supreme Court Associate Justice Adolfo Azcuna, labag sa konstitusyon ang resolusyon.
It's very clear under the Constitution that the Senate has the power and the duty to try and decide impeachment cases. So they cannot abdicate that duty.
Bilang miyembro ng Constitutional Commission na bumalangkas sa 1987 Constitution, si Azcuna ang nagpalagay ng katagang forthwith sa Article 11, Section 3.
It can mean immediate. It can also mean without unreasonable delay. Forthwith, in the necessarily right away, there can be some delay as long as it's reasonable.
Nung binabalangkas ang konstitusyon, isinaalang-alang daw nila ang ibang trabaho ng Kongreso tulad ng paggawa ng batas.
Forthwith is a flexible term. There are matters of legislation that are also very important, and the confirmation of appointments have to be done. So the Senate President cannot be totally blamed for seeing that these matters have to be attended to by the Senate before the 19th Congress bows out, because otherwise this will lapse. These are matters that will lapse, whereas the impeachment does not lapse.
Ayon kay Justice Azcuna, ang pwedeng gawin ng Senado ay simulan ng impeachment process at hayaan ang Senado ng 20th Congress na litisin at desisyonan ito. Pwedeng gawin niya ng 19th Congress hanggang June 30.
Because it is not a legislative matter. The adjournment is for purposes of legislative matter. What is adjourned is the legislative calendar.
The 19th Congress still exists. There have been Supreme Court decisions saying that after adjournment sine die, it can continue.
Pero kung halimbawa na mapigil nga ng resolusyon ng impeachment sa 19th Congress, maaari pa rin itong buhayin sa 20th Congress pero ang mga senador lamang na bumoto pabor sa resolusyon ang maaaring gumawa nito. Batay ito sa parliamentary procedure kung saan ang isang bumoto para sa nanalong resolusyon lamang ang maaaring humingi muli ng botohan sakaling nagbago ang isip nito.
That can happen only if one of those who voted with the majority to dismiss the articles will be the one to ask for a reconsideration. For someone who is against its dismissal to vote for a dismissal so that he or she, as a surviving member of the Senate, can ask for reconsideration in the 20th Congress.
Kung maharang pa rin ang impeachment complaint sa 20th Congress, maaaring mauwi ito sa isang constitutional crisis.
And the only one that can remedy it, that crisis, would be the Supreme Court, because one branch of government, Congress, represented by the Senate, refuses to fulfill its constitutional duty, which is part of the checks and balance, because this is a check on the executive, impeachment of the Vice President.
Sa non-commissioned survey ng Octa Research, 78% ang naniniwalang dapat humarap si Vice President Duterte sa impeachment trial para linisin ang kanyang pangalan sa pamamagitan ng pagsagot sa mga akusasyon. Ayon naman sa defense team ni Vice President Duterte, handa silang humarap sa mga akusasyon laban sa bise na anilay walang basihan. Nanindigan ng defense team na may kahinaan sa konstitusyon ng impeachment process laban sa kanya. Di rin daw ito dapat ginagamit para mangharas, patahimikin o alisin ang mga political opponent. Para sa GMA Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.